Don't wanna sleep in, 'cause I got
November 30, 2025, Sunday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Philippine Jockey Club, kung saan meron po tayong siyam na pakarera na magsisimula sa ganap na alas 2 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, the start of first winner take all, covering races 1 to 7, with a distance of 1,400 meters, 2-year-old maiden race. Dito po sa race number 1, pampremera ko po ang angat sa laban, entry number 3, Joe Dropping. Si Joe Dropping po ay lumaban last November 16 sa isa pong Marho Breeders' Cup sa Philippine Jockey Club sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagpreba ng 126.8 nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayong si Isabel. Nandun din po entry number 1 na si Georgia na pumangatlo at nagpreba naman po ng 127.4, habang si Supreme na pumang-apat ay nagpreba naman po ng 129 sarado. Si Goema ay meron lang pong isang takbo sa kanya pong Novato race last November 6 sa distansyang 1,200 meters dito po sa Philippine Jockey Club at nagpreba naman po ng 115.4. Good luck po. Race number 2, the start of first pick 6, covering races 2 to 7 with a distance of 1,400 meters, 3-year-old and above maiden race. Dito po sa race number 2, pampremera ko po, entry number 2, Speed of Sound. Si Speed of Sound po ay lumaban last November 12 sa Philippine Jockey Club sa distansya 1,200 meters. Siya po ay nagpreba ng 113.8 nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayo si Mendel Bay. Pero bago po yun, last September 25 sa kanya pong barrier race, sa karerahan din po ng Philippine Jockey Club, siya po ay nagpreba na mas magandang tiyempong 113.6 sa distansyang 1,200 meters. Kunin ko po segundo, imported horse, entry number 5, Repertory. Si Repertory naman po ay may isa lang pong takbo sa kanya pong Novato race last October 16 sa Philippine Jockey Club sa distansyang 1,200 meters at siya po ay nagpreba ng 114.8. Good luck po. Race number 3, the start of second winner take all, covering races 3 to 9 with a distance of 1,400 meters, 2025 Philracom third leg Juvenile Stakes Race. Dito po sa race number 3, pampremera ko po entry number 3, Isabel. Si Isabel po ay lumaban last November 16 sa karerahan po ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,400 meters at siya po ay nagpreba ng 125 sarado nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayo sila Joe Dropping at Georgia.
Kunin ko po panigundo, entry number 4, Black Eagle, na huling lumaban din po last November 16. Sa karerahan din po ng Philippine Jockey Club sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagpreba ng 125.8. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila Native Public at Smooth Operator. Pantersero ko po, entry number 1, Brown Tiger, na huling lumaban naman po last November 9. Sa distansyang 1,400 meters sa karerahan po ng Metro Turf, at siya po ay nagpreba ng 125.4. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila King Owar at Lady Outlaw. Good luck po. Race number 4, the start of second pick 6, covering races 4 to 9, with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on handicapping system race class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 4, pampremera ko po yung magandang panalo nakaraan. Entry number 4, Bid for Fame. Si Bid for Fame po ay lumaban last November 15 dito po sa karera ng Philippine Jockey Club. Sa distansyang 1,400 meters, siya po yung tala ng magandang preba, 123.4. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila Kalens at The Kiss. Kunin ko na rin po panigundo, entry number 5, Hole in One, na huling lumaban naman po last November 16. Sa distansyang 2,000 meters, dito po sa karera ng Philippine Jockey Club, kung saan siya po ay nagpreba ng 2 minutes and 7 seconds. Nang siya ay pumangsyam sa mga nanalong kabayo sila Varati, Lucincy at Birchstone. Pero bago po yun, last October 26, sa karera po ng Metro Turf, sa distansyang 1,600 meters, siya po yung tala ng mas magandang panalong 137.4. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Longevity at Perpetuator. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number 5, the start of pick 5, covering races 5 to 9, with a distance of 1,400 meters, Philracom rating based handicapping system race class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 5, pampremera ko po, entry number 3, High Dollar. Si High Dollar po yung lumaban last November 15, dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club. Sa distansya 1,400 meters, siya po yung tala maganda preba, 127.6. Nang siya ay pumang 10, sa nanalong kabayo sila Bid for Fame, Kalens at The Kiss. Panigundo ko po, entry number 9, Orient Express. Na huling lumaban naman po last November 16, dito na rin po sa karera ng Metro Turf.
Sa distansyang 1,650 meters, siya po ay nagpreba ng 144 sarado. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayo sila His So Fine, High Octane at Swift Andre. Pantersero ko po, entry number 2, Ruby Bell, na huling lumaban naman po last October 31 sa distansyang 1,400 meters sa karera Metro Turf. At siya po ay nagpreba ng 126 sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Full Combat Order at Etnan. Good luck po. Race number 6, the start of pick 4, covering races 6 to 9 with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race class 3, 57 to 70. Dito po sa race number 6, pampremera ko po entry number 8, Queen Shaw. Si Queen Shaw po ay huling lumaban last November 14 sa distansyang 1,200 meters sa karerahan po ng Philippine Jockey Club, kung saan siya po ay nagpreba ng 111.2 nang siya ay nasigundo sa nanalo kabayo si Reverse Merger. Nandun din po sa laban na yun ang entry number 5 na si Velvet Hayes na pumangatlo at nagpreba naman po ng 111.6. Kunin ko po panigundo, entry number 5 na couple entry ni Velvet Hayes, Early Star, na huling lumaban naman po last November 15. Dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,400 meters at siya po ay nagpreba ng 124.6 nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayo sila sa Bawani at Haymark. Good luck po. Race number 7, the last DD plus 1 event, covering races 7 to 9 with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 7, papremera ko po ang sa tiyempo, entry number 6, Frosty Raven. Si Frosty Raven po ay lumaban last November 15, dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club. Sa distansya 1,400 meters, siya po yung magandang preba, 125.8. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayo sila Bid for Fame, Kalens at The Kiss. Ang huling panalo pong naitala ni Frosty Raven ay nagawa niya sa karera ng Metro Turf last September 28. Sa distansya 1,400 meters, siya po nagtala ng magandang preba, 125.6. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Bantay Sarado at Dakota Elegance. Kunin ko panigundo, entry number 3, Katakataka. Si Katakataka naman po na Diadong Kalahok ay huling lumaban last November 16. Dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,400 meters. At siya po ay nagpreba ng 128 sarado nang siya ay pumang 10. Sumakabayan sila Catral at World 359. Pero bago po yun, last October 29 sa karera naman po ng Metro Turf, sa distansya 1,400 meters, siya po yung tala ng magandang preba, 126.8.
Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Hakim at Sing a New Song. Kunin mo pang tersero, entry number 7, Spree Will, na huling lumaban naman po last November 16 sa karera po ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,600 meters, yung pinupreba ng 146 sarado nang siya ay pumangwalo sa mga kabayo sila His So Fine at High Octane. Pero ang huling panalo pong naitala ni Spree Will ay nagawa niya last September 6 sa karera po ng Metro Turf. Sa distansya 1,400 meters, siya po yung tala ng magandang preba, 125.8. Nang tinalo niyang malayo, ang mga kabayo sila High Intensity at Big Battle. Good luck po. Race number 8, the penultimate race with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 8, pamprimera ko po ang sa tempo, kalahok numero 2, Cool Ma'am. Si Cool Ma'am po ay lumaban dito po sa karera ng Philippine Jockey Club last November 15 sa distansya 1,400 meters. At sa point tala ng magandang preba, 128.2. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila One of a Kind at Fearless. Ang kanya naman pong couple entry na si Clairvoyant ay lumaban din po last November 15 dito rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,400 meters. At siya rin po yung tala ng magandang preba, 128.4. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Misha at Marengo. Panigundo ko po entry number 4, Gojigo. Si Gojigo na mababa na po sa laban ay rin lumaban last November 14. Dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,200 meters. At siya po ay nagpreba ng 115 sarado. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Jewel of the Night at Advocacy. Good luck po. Race number 9, the last race of the day with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 9, pamprimera ko po ang sa grupo, entry number 1, Monument. Si Monument po ay lumaban last November 12. Sa distansyang 1,200 meters, ito po sa karera ng Philippine Jockey Club. At siya po ay nagtiyempo ng 114.2. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Gemma Bell at Charm Boy. Panigundo ko po, entry number 6, Gavel, na huling lumaban naman po last November 15, dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,400 meters. At siya po yung tala ng magandang preba, 127.4. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Donna Chichay at Lady Bag Red. Pantersero ko na po, entry number 2, Margot, na huling lumaban naman po last November 23. Sa karera po ng Metro Turf, distansya 1,400 meters, siya po ay nagtala rin ng magandang preba, 127.4. Nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayo si Captain Dekdek. Good luck po.
For the complete results of these previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
Next racing day schedule will be on December 3, 2025, Wednesday.
One, two, three. Shout out Batang Pista.
Shoutout po natin ating mga kapisa ni Sina Sir Jesus Abella at Ma'am Sinaida Lopez. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga po mga tanggap na updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sa ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.